Hello mga paps, dito na naman tayo sa video natin ngayon. Tanggalin muna natin yung brake arm. Unahin natin para tuloy-tuloy yung trabaho natin. May dalawang spring. And, andito yung sa taas yung isa. Tapos yung isa sa baba. Madali lang tanggalin yan. Kayang-kaya niya yan gawin. Basta complete tools lang kayo, walang problema. Kayang-kaya niya gawin yan. Ah, ngayon naman, tanggalin natin yung tornilyo sa ilalim ng head. May dalawang tornilyo. Dalawa lang yan. Ang pangtanggal niya, number ten. Kahit ano, pwede close range. Pwede sa akin.
Hanap tayo ng magandang anggulo. Op, mali. Baka masugatan tayo dito sa plaka natin. Okay, kukuha na tayo. Tanggal na natin. Tapos ngayon, eh, center stand natin ulit. Para maganda yung pagka kuha ng anggulo natin sa video. Yan, tanggalin natin yung mags. Yan. Yun na yung preno natin. Tanggalin ko lang to. Medyo may kahirapan tong tanggalin ha. Kasi nakaipit po talaga yan.
Ito yung stock na Breakshoe ng Keewaykblade. Ako lang naglagay ng gatla niyan. Ayun, yung spring na yan. Nakalawang na. Tsaka malambot na yung spring. Shout out pala sa'yo, Pops Gis. Kakabit ko na yung binigay mong preno sa akin. Maraming salamat sa'yo. At kay Pops Ian, salamat din sa'yo. Binigyan mo ako ng side mirror. Salamat, Pops. So ngayon, punasan lang natin yung gitna. Yung mags natin, yung iniipitan ng Breakshoe natin. Punas-punas lang. Hindi na masyado madumi kasi nalinis ko na yun. Pero pag bagong bukas lang kayo ng ano, yung mags nyo sa likod, linisin nyo na rin. Paglinis yan, gumamit kayo ng sabon, tapos kaunting tubig, tapos brasan nyo. Brasan nyo ng toothbrush. Tapos banlawan nyo ng tubig pagkatapos. Breakshoe pa lang ito, uh, pang Honda Beat to. Swak na swak sa mags natin. Itong Breakshoe ng Honda Beat. Kailangan yung pantusok ng spring nasa likod. Kailangan hindi makabaliktad yan. Yung kagandahan na tong preno na to, mayroon na siyang gatla. Kasi yung stock kasi natin, wala siyang gatla. Kaya ako na lang naglagay ng gatla nun. Yung nakita nyo yung ano yun, ako lang, ako lang naglagay nun. Para tumagal siya. Ipitin ko lang ng kaunti. Yan, kailangan nasa likod naka, ano.
Ngayon, lagyan muna natin ng kaunting langis dito sa gilid. Yung kadugtong ng brake arm. Kaunting-kaunti lang para kahit papaano eh dumudulas naman siya. Basta wag lang yung mapatakan yung surface ng drum brake para hindi naman masayang yung gawa natin. Basta punasan lang. Tapos ngayon, ibalik na natin yung mags. Ganyan lang. Tapos balik natin yung lock niya. Yung bolt lock. Tapos higpitan na natin. Kung paano natin binaklas, ganun din pagbalik. Easy-easy lang yan sa inyo yan. Tapos konting hila. Kung medyo nakulangan ka pa rin dyan sa kung ano yan, piti mo ng tuhod. Kung kulang pa din, lagyan mo ng kaunting kalang. Tanggalin muna natin yung isa pang tornilyo sa brake arm para ma-adjust natin yung preno. Number ten lang yung bolt na yun, ten millimeter. Tapos tusukin nyo yung nasa gitna. Ito, tusukin mo yan sa gitna para mapunta sa ilalim. Tapos hilahin mo yung brake arm. Tapos adjust ka na. Saan mo gusto i-adjust.
Tapos balik na natin yung tornilyo sa brake arm. Same process din. Kung paano tinanggal, ganun din pagbalik. Yan, spring na yan, nasa ilalim yun. May makita kayo nakausli na maliit na bakal dyan, yan mo, dyan mo itusok yung spring. Kaya pakita ko sa inyo. Hanapan ko na siya ng magandang angulo. Sa ilalim kasi hindi makita eh. Kaya teka. Konti na lang. O yan. Ngayon nakausli na maliit na bakal na yun. Diyan mo itusok yung spring. Tapos yung kabila sa pinakailalim, yun na. Ganun lang kadali.